Hello guys! Magandang hapon sa inyong lahat. This is your guest from Masigari Channel, a faith healer o Matarder sa ngayong hapon na to. Tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a weekly gabay for the month of September 4 hanggang September 10 for the sign of Cancer. Cancerian, Cancerian, Cancerian. Welcome, welcome to my channel. So, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang di skip ng ads, naway pagpalain po kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice ng ating spirit for the sign of Cancer. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me an information po. Ano kayang gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha? So there's something, the Four of Wands, a celebration. So may mga celebration na magaganap dito. Now there's some homecoming, family gathering, there's a lot of event, or there's a wedding. Now there's a twin flame energy with a soulmate connection. Now some of you, baka umuwi ka, galing kang international, o maaaring nga meron kang dadaluhang binyag, birthday, or kasal. Oh, there's something, a celebration coming in. There's something, a Page of Pentacles, invest wisely. So, bumuo ka ng plano na alam mong pangmatagalan, no? There's something, a wise decision, no? Na maaaring mamanifest mo, makukuha mo, makakamtan, matatamo mo. And there's something, the Two of Cups, no? There's a partnership. No, there's something unconditional love. No, there's something partnership na talagang binuo ng connection sa isa't isa talaga. Na may pag-ibig at pagmamahal o merong parang, kumbaga, kapaki-pakinabang. No, talaga itong tao na to ay parang hindi naman konektado about sa pag-ibig pero with a partnership. No, sa business, sa situation, and there's an Eight of Cups. No, unti-unti ka raw makaka-move on. Makakaalis sa hindi maganda sitwasyon. Unti-unti ka rin daw makakalaya dyan sa lugar kung saan ka naninirahan, no? Maaaring kung saan ang sitwasyon mo na puno ng problema or suliranin. So there's something moving forward.
This is something that's our moment for major changes. Unti-unti na rin magbabago ang sitwasyon at may biglaang magaganap na hindi mo akalain na maaaring mangyari. Now, there's something the Seven of Cups with the confusion. Maaaring naguguluhan ka what's going on, but definitely, it's a part of your journey. No, may mga bagay talagang tatanggalin, sisirain ng biglaan na hindi mo inaadya. No, hindi mo kagustuhan pero ayon sa kalooban ng Diyos. No, dahil may mga bagay na talagang tatanggalin sa'yo, yung hindi nakakabuti sa'yo, nakakapagpagulo lang. No, at ibibigay sa'yo at ititira sa'yo yung mga taong alam na makakabuti sa'yo. Now, what is the Four of Wands? So, represent with the Six of Cups. Now, there is something a past person coming back, na may babalik dito na tao na maaaring nga magtagpo kayong muli or magkabalikan kayo at magdala sa'yo ng kasalan. No, maaaring nga magtagpo kayo ulit na tong person na to. And there's a King of Pentacles, maging secure. No, pangalagaan mo at proteksyonan mo naman yung bagay na meron ka. No? This is something the World represents something travel, success, accomplishment. So, maaaring magsasucceed ka na. Na maaaring matupad mo na naman yung bagay na iyong hinahangad, pinapangarap. And because there's something the Knight of Cups, there's an offer, proposal, engagement, at itong offer na ito yung magdadala sa iyo ng moving forward talaga, moving on, moving situation. And this is something a Queen of Cups, emotionally intelligent. Pagdating dito, hindi ka na padabasta papaapekto dahil alam mo na yung mga ganong kaganapan. No, accept the fact na may mga bagay talaga na tinatanggal at tinaalis. And there's something, guys, with the Ten of Pentacles na magdadala sa'yo ng long term. Long-term happiness, long-term success, long-term relationship, and financial, unexpected financial windfall. Now, there's something that the Four of Wands and the Six of Cups represent with the Page of Swords, being curiosity. So, ito magiging parang there's a spying looking, watching at you. Parang gusto nitong tao na to bumalik or talagang babalik siya. No, ginagamayan niya muna yung sitwasyon. No, sinasabi dito maging wise, maging matalino, and being curiosity kung bakit itong tao na to babalik sa buhay mo. And there's an Eight of Wands. No, there's a lot of phone call and messages coming in. Marami kang mga transaction na magaganap ngayon linggong to. And there's a Hermit card. The answer you need is here. So, sa mundong ginagalawan mo, no, maraming mga taong tumulong at tutulong din sa'yo. No, at maaaring binibigyan ka ng kaliwanagan sa lahat ng aspeto. No, this is something that Page of Wands, may magandang balita at may magandang impormasyon na paparating sa'yo. No, and there's something that that ka with an ending and a new beginning. Katapusan na ng mga taong nanira sa'yo. No, ngayon mas matalino ka na pagdating sa emosyon, hindi ka na padadala sa tensyon. No, there's a transformation. Laki ng pinagbago ng iyong personality. No, there's something with Ace of Swords, there's a breakthrough, tagumpay na maaaring matamo mo at makamtan mo na. For the outcome, there's something the Three of Swords. See? No, yung sino pa yung nanakit, nagkaroon ng realization dahil palpak ang pinalit.
No, itong tao na to kaya hindi kaya siya babalik dahil kumbaga nagkaroon siya ng kaisipan or namulat sa mga desisyon na kamalian. No, dahil sa mga nangyari sa nakaraan, natuto at muling binabalik-balikan ang mga nakaraan dahil kung hindi ka mahal ng tao na to at kung hindi ka makakabuti sa kanya, hindi siya babalik sa'yo. There is a King of Wands by confident. Lakas ang loob mo, lakas ang pakiramdam mo. There's an empowerment. Malakas ka, matibay ka. Diba? Hindi ka magpapatinag. This is the King of Cups. You are devoted to for the person, or either your person is very devoted and support the person. Now, there's something the Eight of Pentacles. Mag-focus ka na sa trabaho, negosyo, hanap buhay mo. Mag-focus ka na sa ginagawa mo. There is an 888 represent with the karma. Now, there's something, a potential for abundance, and this is something, guys, with a material success. Magtatagumpay ka pagdating sa salapi at pagdating sa pag-ibig. And there's something, the Four of Cups, no, may mga bagay na kailangan pag-isipan, klaruhin at liwanagin. Now, this is something, guys, with a Ten of Wands, something burden, may mga bigat, mga suliranin na maaaring dala-dala mo, pero unti-unti na liliwanag dito at kailangan mo na pakawalan at bitawan ito. So, let's see what is additional messages with an angel spirit pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Let's watch this. Okay guys, so we're back. So nandito tayo, no? Pagdating sa finances and career, love life, at kalusugan. Anong chika sa'yo ng ating gabay? Anong chika ng ating gabay with an angel spirit? So there's something, the Six of Wands. Wow! Pagdating sa finances, tagumpay. Magsasucceed ka talaga sa lahat ng plano mo at pangarap mo. And there's an emperor. Someday magiging boss ka, you're being a leader, no? And being a master. Now, there's something authority. Talagang ikaw yung magmamanage ng bagay na gusto mo pagdating sa negosyo, hanap buhay, or pagdating sa finances mo. No, parang magiging provider ka dito. And this is something that is strength card. Confident. Lakasan mo ang loob mo, mas magiging matapang ka this time. At palaban, this is something, guys, with the Seven of Wands. Protectionan mo. No, ano man yung bagay na meron ka, or either you are being protected right now. And there's something, guys, with the Ten of Pentacles, happiness. No, magfulfill yung happiness that because of this unexpected financial windfall. O talagang gaganda ng takbo ng iyong negosyo at buhay, even your resource of income. And there's the Moon card. The Moon card represents with the dream coming true. No, talagang i-reveal talaga ang pangarap mo na maaaring maabot kamay mo na. Pagdating sa love life, there's the Star card. Minsan mo nang hiniling at magniningning. Talagang ito natutuparin ang iyong hiling. So ito na, guys, ang matagal mo nang minimithi at matagal mo nang panalangin ay maaaring maabot kamay mo nga at malalasap mo ang tunay na sarap. And because there's something that with the Five of Swords, mag-ingat ka na nagkakaroon ng self-sabotage. No, dahil minsan kapag alam mong panatag ka na na nawawala na ng respeto at disiplina sa isa't isa.
So, kailangan pag alam mo nandyan itong tao na to, magkaroon ng something consistent sa love and care and tenderness, na huwag mong kapag kalmado na at masyado ka ng, kumbaga, panatag sa sitwasyon at sa relasyon, no, minsan talaga nakakalimutan na natin, no, ang mahalin at talaga alagaan sa isa't isa. Kasi masyado na tayong naging komportable sa isa't isa. And of course, there's something that's the Pentacles collaboration, heart to heart to conversation. Some of you magkakaroon talaga ng talakayan, pag-uusap mula sa inyong dalawa ng person mo. Kung ano man yung kailangan nyo gawin, kailangan nyo maisakatuparan, at kailangan nyo pag-usapan. And this is the Six of Pentacles, magtutuloy-tuloy na at magiging balance na ang inyong relasyon. No, magiging maganda na, there's a give and take. No? This is something the Five of Cups in reverse, no? Parang ngayon nagkaroon talaga ng realizations na parang nalaman mo ng kamalian ng isa't isa, ngayon tatanggapin nyo na at maaaring i-embrace nyo na lahat ng bagay na dumarating sa inyo. And this is something the Hangman, babaguhin nyo na perspective. No, yung way, yung attitudes, tantanan na ha. Yung mga pag-uugali, minsan dyan talaga nagiging complication and cause, no, ng mga eksena nyo. Sa kalusugan, this something the Queen of Pentacles, maging mature at maging practical ka sa mga pinagkakain mo. Tantanan mo yung mga pinaglalalamon mong mga hindi nakakatulong for your health. Now, there's a Knight of Swords. Some of you nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No? Now, at the same time, may nasisense ako dito na madalas kang, kumbaga magpuyat. No? Kung ano-ano iniisip mo. There's something to celebrate with the sneakiness or cheating. Ibig sabihin, some of you, alam mo nang bawal, sige ka pa rin kinain, no? Sige pa rin ginagawa. No? Tanggalin mo na yung bad habits. No? Ni healthy foods. And this something the Knight of Swords, no? Bibilis na ron sitwasyon. No? Maraming mga kaganapan dito na maaaring bumilis ang progress. This is the Three of Wands. May mga hinihintay ka paper documents, there's a possible na makuha mo na kasi isa rin niya sa nagbibigay stress sa'yo. No, maaaring marami, there's a trouble then, kailangan yun unwind, okay? So let's see what is the magical fire messages, advices that because of pick a yes or no. So let's watch this. Okay, we're back. So nandito na tayo with the magical fire messages, advices for you. So let's see. Okay, there's something, the new home. Wow, bagong bahay, bagong tahanan ngayon linggong to. And there's an affirmation. No, kailangan alam mo sa sarili mo yung grounds mo. No, wag kang dumedepende sa ibang tao. At the same time, alam mo dapat yung positibo, no, na maging maganda rin ang kalalabasan mo. And there's a let go. May mga bagay talaga na kailangan mong let go. No, hayaan mo yung universe na ibigay sa yung bagay na yun, pero you need to take an action. And there's something a marriage, no? Talaga malaki factor dito sa reading mo ay tungkol sa relasyon, pag-ibig, pagsasama, pamilya.
What is the yin and yang oracle card? So there is a thoughts. Alisin mo yung mga negativity sa utak mo. Now there's a something party, having fun, enjoy yourself, enjoy your life. And of course, there's something with the guarded. No, nangihina ka sa sitwasyon dahil sa mga takot at pangamba. What is the synchronicities? And there's a joy. No, at the end of the time, magiging maligaya ka, magiging masaya ka. And there's a black. Oh my God. No, may mga bagay talaga na kailangan dumistansya ka sa mga negative. No, i-block mo yan. This is something retreat. See, I told you, disconnect from the world. No, wag kang sumasama sa mga taong nega. Kasi magiging negative ka rin. And there's a proposal. Some of you magkakaroon talaga ng higher level commitment. Maaaring ikasal kayo. There's some proposal. And there's an him. There's a divine masculine. No, baka yung person mo is very masculine or maaaring ikaw ay very masculine. Now, what is Michael messages? Be gentle with yourself. Diba? Huwag mo masyado pinipressure yung sarili mo. No, kumalma ka, gamayan mo lang, and your inner guidance and is real and trustworthy. No, yung gabay mo mapagkakatiwalaan daw. Na magtiwala ka sa iyong mga angel spirit guides. What is the Jesus loving quote said? Represent with a be, my Father give you the true bread from the heaven. No, ibinibigay ng ating Panginoon yung mga bagay na alam niya makakabuti at makakabusog sa'yo. So, yung mga bagay na ipinagkakaloob sa'yo, kailangan pasalamatan mo, i-appreciate mo. No, magkaroon ka ng contentment. This is something 11:44 with high vibes. Love or happiness lurks just around the corner. It will be something much better than in your wildest dream. A rare opportunities and exciting encounter with like-minded people will exceed your expectation. No, ito yung mga bagay na maaaring pinapaalalahanan ka, na may malaki opportunities man dumarating sa'yo, magtiwala ka, na lahat ng bagay nito ay maaaring purpose ng ating Panginoon, na talagang tinatawagan ka na you need to pay attention. What is the Money Oracle deck? With the Money Oracle deck, this is something helping hand. Masyado kang mabait talaga, marami kang tinutulungan tao, family, and you are being productive. Na magaling kang gumawa. No, masyado kang matalino sa lahat ng bagay na yan na alam mo may diskarte kang taglay. So let's see what lies beneath with the picture. Game over. Tinatapos na talaga. This is it. Katapusan na ng paghihintay mo, katapusan na ng mga bagay na pinagpagod at mga pighati at kahirapan. From the shadow work, represent what? Ito na yung linggo ng pag-unlad, no? Shadow work represent what? There is a spiritual awakening. Talagang kailangan mo lang gumising, no? Sa lahat ng mga bagay na nangyayari sa paligid mo. Sit with your shadow. It's the best way to enlightenment. No, kailangan mo munang harapin yung takot mo, alamin mo yung mga bagay na nakasira sa'yo, yung mga bagay na nagbigay minsang bangungot sa'yo. Kailangan mo harapin yan. No, kasi pag Kaharap mo na yan at talagang nalabanan mo yung takot na yan, magsasucess ka. Makikita mo yung liwanag. No? Kung bakit nangyari sa'yo at malalaman mo kung ano yung purpose. Clarify for your love situation. And there's a trusted ties. Build rapport, believe in mutual respect, and respond with understanding. So see, ang pag-iintindi at pagmamahal sa isa't isa, yan ang magbubukas ng pintuan panibago para maging maligaya ang isa't isa. Diba? Kung hindi mo intindihan at walang tiwala at pagmamahal sa isa't isa, kumbaga, walang saysay ang pag-ibig. There's a clarifying for life situation. Clarifying for life situation. Represent with the Pathfinders. Trust your inner compass to illuminate your path through love and career, revealing the directions your soul wishes to explore. Now, lalago ka dito at mas lalo mo makikita ano ba talagang direksyon at talagang purpose mo sa buhay na to at direct at ang plano ng ating Panginoon na pagbuklod din kayo sa isang chapter na to at unti-unti mo matutuklasan ang kahalagahan ng pag-ibig at pagtutulungan. What is the path of the light represent what? Path of the light represent with the perseverance. I believe in myself and stay true to my heart. Through persistence, I follow my path in a wavering trust, knowing that everything will move in the positive directions. No, lahat ng bagay nito sa pagtitiyaga mo, alam mo magiging maganda ang kalalabasan dito. No, hindi masasayang paghihirap mo, hindi masasayang lahat ng effort mo. Lahat ng bagay nito, alam mo na may kahihinatnan at alam mo maganda ang kalalabasan. Let's see. What is a pick a card, yes or no? So let's watch this. Okay, we're back. So nandito tayo with a yes or no pick a card. Pasabog. So guys, let's see. Let's start with the number 1. Oh, wala tayo paligoy-ligoy pa. No, talagang madali na natin ito eksena na to. Malaman mo na lahat. Number 1, there's a no. Last minute changes too late behind the schedules. No? Kumbaga sinasabi sa'yo dito na may mga bagay na minsan magbabago ang isip mo kung kailan huli na. No, may mga bagay talaga na pagkakamali sa buhay natin na nakala mo yun na yun pero hindi pa pala. No, kaya kailangan na maging matalino tayo sa mga desisyon natin dahil hindi lahat ng pagkakataon kaya natin baguhin ito. No, wag mo sayangin sa pagkakataon na at the end of the time pagsisisihan mo. No, kung makakabawi ka, gawin mo na. Number 2, there is a yes. It's going swimming off the hook in the flow, no? Kumbaga, parang sinasabi dito na parang madaling lumangoy sa isang lugar kung ito ay mapayapa, no? Kasi kapag maraming extra at issue, no, mahihirapan kang gumalaw. So, kailangan mo palayain sarili mo sa mga taong negatibo sa paligid mo. Hindi mo kailangan express yung sarili mo at dumepende sa ibang tao para lang maging masaya, no? At huwag kang papaapekto sa mga sinasabi nila. Continue what you're doing.
Marunong ka dumedma. Number three, there is a yes. Flow with the current natural progress. No, dadaloy na at natural at magiging maganda na ang progreso at proseso nito. No, magiging maganda na ang kalalabasan at mararamdaman mo na ang pagbabago. No, this is something a weekly gabay, guys. From the month of September 4 hanggang September 10 for the sign of Cancerian. Cancer, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update. Then of course, maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat. See you the next video. Bye-bye and babush.